Eto na mga chong, pag-usapan natin ang ilang adjustment dahil sa pagkakabalasan ng lineup ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games. Pero bago yan, palike ng video at pasubscribe naman ng ating channel. Hindi naging magandang resulta ng pag-appeal ng Gilas Pilipinas para sa apat na player na sina Terrence Romeo, Calvin Abueva, Mo Tautuaa at Jason Perkins na na-denied ng hagok. At ang pagkaka-sideline na din ni Pogoy na may health issue. At nabanggit nga din ni Boss Al at ni Coach Tim Cone na balak nilang withdraw dapat ang Gilas Pilipinas sa tournament na to. At nabanggit nga rin ni Boss Al na si June Mar mismo ay gustong maglaro at ang mga ibang player, kaya nag-go talaga sila dito. Nawala man ng limang player na ito, meron din limang pumalit na makakatulong din sa team. Pero syempre nakakapanghinayang din talaga na nawala dito ay ang hustle, passion, intensity at yung pakikipaglaro ng mind games ni Abueva. Tingin ko wala na makakapagbigay ng katulad na energy na ibibigay ni Calvin. Sabihin na natin meron, pero ibang-iba pa rin ang Abueva na tunay na angas at panlaban sa loob ng court. Yung kaya makipagpalitan ng muka at makipagbardagulan sa mga malalaking kalaban. At nakita naman natin sa kanilang mga practice na kahit may iniindang injury ay tuloy pa rin to sa pag-iensayo. Sunod naman natin ay ang shot creation na maibibigay ni Terrence Romeo. Yung tipong nako-corner na si Brownlee ay pwedeng pwede mo ito ipatrabaho kay Romeo dahil nga isa sa mga specialty niya ang paglaro ng one-on-one. At yung excitement na maibibigay niya dahil sa kanyang ability na magbibigay ng spark sa mga fans na nanonood ng live dito. Yung outside shooting niya na talagang malaking bagay din para sa team. At lalo na yung pag-attract niya sa depensa ng kalaban habang uma-attack ito sa basket. Outside shooting naman ni Pogoy at yung depensa niya sa backcourt ng kalaban ang isa sa mga mawawala. Si Mo Tautuaa at Jason Perkins naman ay magbibigay din sana ng stability as backup ng ating mga bigs. Dahil sa pagkakawala din ng dalawang ito ay magiging maliit lang ang ating lineup dahil halos guard ang mga ipinalit sa kanila. Sa pagkakawala naman ng limang yan, syempre meron ding lima na pamalit na may kanya-kanyang iaambag sa team. Gaya ni Chris Ross na alam naman natin na isang pure point guard na magbibigay ng stability sa backcourt ng Gilas. Good perimeter defender and as a P B A veteran ay masasabi din natin na makakapagbigay ito ng leadership on and off the court. Tingnan na lang natin kung makakasabay pa din siya sa mga bata dahil thirty-eight years old na din ito. At kasama rin pala siya ng huling laro ng Gilas para sa SEA Games. Tinalo nila ang Cambodia slash U S A team.
Nawala man si Terrence Romeo na isang shot creator, ay andyan pa din naman na ipinalit na naglaro din sa World Cup na si C J Perez. Di man siya masyado nagamit noong nakaraang World Cup, ay masasabi din natin na isa siya sa mga ganador sa P B A. At eto na din siguro yung right time na i-redeem niya yung sarili niya sa di gaanong pagkakagamit sa kanya noong nakaraang World Cup. At malesen niya rin sana ang kanyang mga turnovers. Andyan din si Kevin Alas na wala ring takot sumalaksak sa loob. Mataas din ang basketball I Q at alam na alam kung kailan aatake o papasa. Yung shooting at height ni Arvin Tolentino ay sadyang magagamit din talaga ito. Nag-average ito ng thirty-eight percent sa Northport at na-establish nga niya ang sarili niya as a three-point threat at tumitira nga ito ng pitong beses kada laro. Dahil nga Asian Games ito, ang mga makakalaban ay di ganun katangkaran. Kaya sa height niyang six five, pwede rin siguro siya maglaro as four at para ma-stretch din siya at magamit ang kanyang threat sa labas. Sa pagkakawala din ni Pogoy, ay mapapalitan naman siya sa posisyon na ni Marcio Lassiter, na isa ding tirador sa labas. Nag-average pa din ito ng forty-two percent sa three-point area sa P B A. Naglaro din ito nung nakaraang SEA Games na tinalo din ang Cambodia at umiscore nga ito ng ten points at may five rebounds, two steals, one assist at two out of three sa tres. Gaya din ni Chris Ross ay medyo may edad na ito na thirty-six years old. Gaya nga ng mga nakaraang laro ng Gilas, ang laging problema ay ang kanilang preparation. At ilang araw na nga lang din makakasama sa practice ang limang bagong player na ito. Kaya magiging mabigat na trabaho ito para kay Coach Tim Cone. Mukhang papalag din naman tong lineup na to. Huwag lang tayong mag-i-expect ng mataas. Ilang araw na lang makikita na natin ang mga atletang Pinoy na sasabak sa Asian Games. Kaya suportahan natin sila hindi lang sa basketball. O paano mga chong, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod na video. Peace.